Ay, welcome back, uh, Master Pay Vlog. Dito po tayo, eh, nag-ihaw po tayo ng pusit ngayon, panang hapunan ng tropa namin. So, simple lang ito, lalong-lalo na dito sa probinsya namin. Eh. Gagawin talaga namin magluto ng ganito kasi ito lang yung uh, paborito ng tropa namin, lalo-lalo na ni Master Pay Vlog po. Maraming salamat sa inyo na sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat sa mga bystander natin, lalong-lalo na sa mga street sweeper, mga tanod, lalong-lalo na sa inyo, mga barangay tanod, lalo-lalo na yung mga tagatak boys, namiminda ng sigarilyo, mga lalo na sa mga vendors natin. Maraming salamat. Kayo po ang tunay na bayani natin dito sa na, country natin. Si palag paglaban tayo sa buhay. Ito po si kababaan ng loob ninyo, Master Pay Vlog po. Maraming salamat sa inyo. Isang snappy salute sa inyo mga Thunder Boys! Ah!